So, nandito tayo ngayon sa tabing ilog kung saan pinapahangin namin si Tisay dahil medyo inaantok na siya. So, ano masasabi mo, Tisay, sa ating vlog? Kasi alam mo na, para may bago tayong upload. So, nandito tayo ngayon. Papakita ko yung sa gilid kasi medyo mainit sa laob at sa labas ng silo. At nandito si Jingjing Jing. sa yung sabi mo, inaantok ka na.

Hmm, nag-subscribe na kayo Kamo Yan Dito tayo sa mo Yan So Ano masabi mo? Ay Tawa-tawa sya Ganyan lang Napaka cute na bata Si Tisay ah, oh, <laughs> Doon po yung bahay Tapos nandito kami ngayon Sa ilog Hmm may mga tanim na saluyot ito si Jing Jing tapos bibiyo natin si Meow Meow, kamo si rin Meow Meow ka ah Meow hmm. ka Meow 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 ka Meow Uy, sige punitin mo Meow ka ah Meow

Kaya nandito tayo sa ilog. Somewhere in a hope and a prayer. Somewhere in your heart. Diyos ka dyan. Diyos ka dyan, Miaw ka Rin. Eh. <laughs> pa paayusin mo nga to. <laughs> Yan si Donya tisai Donya Tisay. Doña Tisay. Oh, Zanaprey, mungkin mm. aku ini tuh, so, Mio ka, kesempat itu masara, hmm, siapa, kesempat itu masara, kispong, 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 hmm, soro, Mio Mio, hmm, ini ya, Nikemen, C. Tagay mo. Ni tag. So may tumutubong kamatchili dito. Say. malapit na matapos. Babay ka na. Bye. bye. Uh, Ito uh. <laughs> bye. Bye. Uh, miaw ka na si Rin. Miaw. Miaw ka. Bye-bye na. Bye guys.